So guys, ganun ang buhok ko ngayon. Diba? Kulot pala. <laughs> Kulot. <laughs> Kulot yung buhok ko ngayon. Teka lang. Ah, guys, ayos na natin ngayon.
Wala naman eh.
Uh, uh, uh.
Nakapaglakad. Nag-aano lang yan.
Oo, eh.
Gano'n pa nga yan sa rice cooker. Eh. Yan.
Hindi ba pangako mo nung una, tiwala'y iingatan, baka naman sa susunod na habang buhay. Oh, hindi ba pangako mo nung una, tiwala'y ingatan, baka naman. Mama, kumusta na di na tayo laging nakikita, miss na kita sobra. Lagi lang kami ang nauuna, di ba pwedeng ikaw muna aking pangamba? Dahil ikaw aking mata, sa tuwing mundo ko ay nag-iibang dahilan ng aking paghinga. Kaya huwag mag-alala, ipikit ang mata, tana, pahinga muna. Ako nang bahala, labis ba sa labis ang iyong nagawa, mapapahinga muna. Ako na mapa, naaalala mo pa ba? Nung ako'y bata pa, di ba? Ang puso'y tinaglay ng puso mo. Buhay na may dala, dala ko ang bawat payo hanggang sa dulo. Magkalayo man tayo, tatay ko, pangako, ako'y tatayo ng dahil ikaw aking mata. Sa tuwing mundo ko ay nag-iibang dahilan ng aking paghinga.
Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata, na pahinga muna. Ako nang bahala, labis at labis sa iyong nagawa, mapapahinga muna. Ako na.